Yun mga kabady. Good morning, good morning. Nasa ilog tayo ngayon mga kabady dito sa Bantigue. Yan. Tayo ay magkakasting sa ilog. Minnow lang gamit natin mga kabady ito. Try natin baka tayo masisibaran ulit dito. Sobrang hibas mga kabady oh. Sobrang hibas. Baka tayo makakadali ng mga siga-siga po dyan. Minnow, mamaya tayo magdi-deep dive. Malabo yung tubig pa rin pala. Malabo rin pala rito. Akala ko dito yung malinaw mga kabady. Sana makita ng mga lapo. Tayo sa parting taas. Yun mga kabady, gagamitin na natin yung pang pang malakasan natin dito sa ilog. Nag-iisa na rin mga kabady. Hindi upgraded hook. <laughs> Yan. Yung deep dive na nag-iisa na. Hindi siya upgraded hook mga kabady. Gamitin na natin. Sabit kung sabit na rin. Kailangan ay makahuli tayo eh. Yan. Puro kalawang na mga kabady. Baka makakadali tayo rito. Bigat. Makakapanibago. Bigat talaga ang deep dive. Dapat ang ano rito yung medium eh. Ayaw. Ayaw na lang kumain.
Yun. Sayang. Fish on mga kabady. Fish on. Yun. Yari mga kabady oh. <laughs> Fish on. Laki. <laughs> Fish on isa. Kambangin mga kabady, nakadali tayo isa. Sinundan niya oh. Yari. Fish on. Tiyaga, nadali sa tiyaga. <laughs> Isa. Kabambangin tayo mga kabady. Hihi. Nadali sa tiyaga. Isa. Mga katatlo lang tayong gantay. Okay na. Nadali sa tiyaga mga kabady. Nakagat din pala ito. Hmm. Sa wakas. Kahuli rin ang tagal. Yari. Bambangin na mga kabady.
Ay, laki. <laughs> Mga kabady, fish on. Mga kabady, oh. Dito lang sa gilid, oh. <laughs> Yun. Yari. <laughs> Nilalaro-laro ko lang mga kabady, oh. Nakadali, oh. Yari, oh. <laughs> Fish on. Yan, oh. Ang laking lapo, mga kabady, oh. Nilalaro-laro ko lang to sa gilid ito. Nakadali, oh. Ang laki. Ito, oh, yung lure na ito, oh. Nadali, nilalaro-laro ko lang sa gilid. Wala nang pag-asa eh. Wala yung deep dive natin. Kaisa. Lalaro-laro lang ako dyan. Oh. Yun mga kabady. Yan, ang casting tayo dito sa ilog. Yan, ang dadali natin mga kabady. Oh. Dalawang huli natin. Yan. Uuwi na ako mga kabady. Nawala na yung deep dive natin mga kabady. Ito yung nahuli doon sa isang malaking, sa isang lure na ano, matambok. Yan mga kabady. Malaki siya, oh, malaki. Yan mga kabady, oh, malaki, oh. Yan. At least bin, nakahuli tayo mga kabady. Yan. Hanggang dito na lang mga kabady ang ating maiksing adventure dito sa ilog. Yan. Bye bye na mga kabady. Shout out sa lahat ng aking subscribers, followers, sa Facebook page, sa page, sa profile. Yan, mega love shout out sa inyo. Sana po ipatuloy niyo suportahan si Kram Budz T V. Hindi pa makagawa ng content, gawa ng ano, laging masama ang panahon. Okay mga kabady, hanggang dito na lang. Bye bye. Uwi na ako. Yeah.